Yan, good afternoon mga kabakyard. Ayan po tayo dito. Ayan, sa mga bulaklak. Oh, ayan, iba't ibang kulay. Oh, diba? Ang ganda. Ayan, may puti, may pink. Ayan.
Ah, nagpa-vlog dito, be?
Ayan. Oh. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Ayan. Napakaganda. Oh. Ayan. Tingnan niyo mga kabakyard. Super ganda dito. Ayan, pasyal kayo dito sa magandang tanawin. Ayan. Oh. Ayan. Hindi ba? Ah, kay ganda. Ah, ayan yung bantay nila.